Good afternoon. Ayan, andito ako ngayon sa park. <laughs> Perché? <laughs> Meron akong guest. May kasama akong namamasyal ngayon. <laughs> Charot. <laughs> May kasama akong namamasyal ngayon. Dahil naka 1 week siyang naka-bakasyon. So may kasama akong kumakain. May inaway ako sa loob ng bahay. Ayan, ayan, madilim, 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 madilim. No, madilim. Teka lang, ay, yung takbo. Ayan. May expose naman yung ganda natin. Ayan. So, asa tayo yung kasama ko? Asan na? Ay. Choo! <laughs> Ayaw niya magpa-extra. <laughs> Ayaw magpa-extra. So, ayan. Nag-anyaya siyang lumabas dahil sawa na daw siyang tinitigan yung mukha ko. Pati rin ako sawa na tinitigan yung mukha niya. Kaya sabi ko, lumabas tayo, mamasyal. Baka anong pagmagawa natin dito sa loob ng bahay maghapon. Baka makagawa pa ng terso. Isang baby pa. Charot. Ayan. So, lumabas kami ito. Andito kami ngayon sa park. Then, maganda rin yung panahon niya. So, nag-anyaya siyang lumabas. Akala ko sa, ano, gubat kami maglakad-lakad. Eh, sabi niya, sinuggest niya, sa sentro daw kami mag-walking, walking. Pero sabi ko sa kanya, kaya pa ba? Ako, kaya ko talaga dahil sanay na ako pag ganung nabuburing ako, lumalabas ako. Linalakad ko yan kahit isang oras. Ayan, madilim na naman. Ayan. Kahit isang oras yun, nilalakad ko siya. Nasanay siyang ano, gamit yung kasakasama yung sasakyan niya. Hala, papi. Lubak-lubak. Ayan. Dito kami ngayon sa gubat. Doon may park, kaso nga lang, ano, nataglamig na. So, walang nagpa-park ngayon. Loob lahat ng bahay o sa mall. Ayan. Whoops. Dahil umulan siya ng ilang araw, so yung daanan, basa. Allora, kayam pay? <laughs> Ako kasi sanay na sa ano, pa-walking, walking, kahit nasa Pinas pa ako.
Dahil sa sawatan, gayam, sawatan. So, nilalakad namin yun papuntang Palau. Malayo yun. Bababa kami pa ng bundok. Yun. Kaya sanay akong mag-walking-walking kahit ilang oras. Kailangan lang ng konting maintain ng kinakain para hindi ka masyadong mabusog. Kasi pag talagang sobrang busog ka, mas madali kang mapagod. Ayan, dito na tayo. Malapit na tayo dito sa sentro. Scaccia papi, yatakas. So, ayan. Allora, era già verde? Non ancora. Sì, sì. Wee! Ang bilis naman mag-ano tong street light. So, ayan. Against the light siya. Oop. Ayan, malapit na tayo dito sa sentro. Against the light po. Tapos mainit. Ang ganda ng panahon niya. Ilang araw siyang, pag ganitong ilang araw siyang uulan, then gagandang panahon niya. Sikat ang araw. Ayan. Nagtitinginan ako ng mga tao. <laughs> Nag-vlog ako. Kaya pa. Hindi ko ma... So guys, malapit na tayo sa sentro. 10 minutes pa. Yung asawa ko <laughs> iniwan na ako. Andun na siya sa unahan. Ayan. Ano sinasabi nito? Nagsasalitang mag-isa yung asawa ko dito. Ayan. Inuray na may langin eh. Ay, bati na nilakay kon. Mamuman sa nga talaga nilakay ko kanyakon. Isukat kon san. Mas lalo nga mabannog nga dakadkadua nga magmagna. <laughs> Nagbuntog ti kadua. <laughs> Ayan, malapit na tayo. 5 minutes na lang. <laughs> Malapit na tayo sa sentro. <laughs> So, finally, nakarating na tayo dito sa sentro. Dito na tayo sa sentro. Ayan.
May mga mercatino. Pagod ako. May mga mercatino dito. Mga nagbebenta. So guys, andito na tayo sa sentro. Lakad-lakad lang, magde-date kami. <laughs> Charot. Then, magbabar kami muna. Then, tuloy ang lakad. Oh, masyal. Magde-date kami. Charot. Ayan. Punta tayo dito sa bar. Kape muna. So guys, see you again sa next vlog ko.
Da, uyok nito.
Ayan. Naulawin. Okay. <laughs> May nagsasalita kasi ano dun. So, see you again. Sì, facciamo solo un attimino. Ya, ya, ya. Dove andiamo? Dai. Bye-bye. See you again sa next vlog, guys. Thank you for watching.